Naisip mo na ba kung maaaring bahagi ang mga Pilipino sa dakilang kwento ng Biblia? Maaaring ba na ang isang bansa na may higit sa 7,000 isla sa kalagitnaan ng mundo mula sa sinaunang Israel ay nakita ng Diyos, binanggit ng mga propeta at itinadhana upang luwalhatiin siya? Hindi lang ito tanong ng kuryosidad, kundi tanong ng pagkakakilanlan. Sapagkat kung ang mga Pilipino ay lumilitaw sa kasulatan, hindi sa pangalan, kundi sa tadhana, kung gayon ang iyong kwento ay banal. Ang iyong pagsamba, ang iyong mga panalangin, ang iyong kasaysayan, ang iyong pagdurusa at ang iyong kagalakan, lahat ng ito ay umaalingawngaw na may walang hanggang layunin. At marahil, marahil lang, ang iyong mga ninuno ay hindi nasa labas ng plano ng Diyos, kundi bahagi nito mula pa sa simula. Ngayon ating tatalakayin ang tanong, na kakaunti lamang ang naglakas loob itanong, lumilitaw ba ang mga Pilipino sa Biblia? Manatili ka sa akin, sapagkat ang ating matutuklasan ay maaaring magbago kung paano mo tinitingnan ang iyong nakaraan, ang iyong pananampalataya, at ang iyong hinaharap sa kwento ng Diyos. Isang bayang mula sa malayo. Tinawag ng Diyos sa buong Biblia, ang Diyos ay hindi lamang nakikipag-usap sa mga individual, kundi sa mga bansa. Siya ay tumatawag sa mga tribo, mga bayan, at buong salinlahi. Mula sa pinakaunang mga aklat ng kasulatan, makikita natin ang isang pare-parehong pattern. Pumipili ang Diyos ng isang bayan, oo, ngunit tinatanggap din niya ang mga bansa. Kapag tinanong natin, lumilitaw ba ang mga Pilipino sa Biblia? Kailangan muna nating maunawaan kung paano tinatalakay ng Biblia ang mga grupo ng tao. Ang mga sinaunang manunulat na Hebreo ay walang konsepto ng mga modernong bansa tulad ng Pilipinas, Brazil o South Korea. Ang kanilang mundo ay limitado ng heograpiya, ngunit ang salita ng Diyos ay hindi kailanman nalimitahan ng mga hangganan. Ang kanilang tinukoy bilang malalayong lupain o mga isla ng dagat ay, sa katunayan, mga simbolo ng pagtanggap, mga palatandaan na ang abot ng Diyos ay lampas sa mga kilala. Tingnan mo ang mga aklat ng propesya, sina Isaias, Jeremias, Ezekiel. Paulit-ulit nilang binabanggit ang mga baybaying lupain, ang mga dulo ng lupa at ang mga malalayong bansa. Sa Isaias Kabanata 49, talata 6, idineklara ng Diyos, Napakaliit na bagay para sa iyo na maging lingkod ko upang ibalik ang mga tribo ni Jacob. Gagawin din kita na liwanag sa mga Hentil upang ang aking kaligtasan ay makarating hanggang sa mga dulo ng lupa. Ano ang mga dulo ng lupa kung hindi mga lugar tulad ng Pilipinas, malayo sa mga karagatan, lampas sa mga mapangkilala ng sinaunang tao, ngunit hindi kailanman nasa labas ng puso ng Diyos? Mahalagang tandaan na ang propesiyang biblikal ay madalas gumagamit ng makata at simbolikong wika. Kapag nagsalita si Isaias tungkol sa mga isla, hindi siya nagbibigay ng GPS coordinates. Inilalarawan niya ang mga lugar na malayo sa Jerusalem, parehong pisikal at espiritual. At gayon paman, ang mga lugar na iyon ay isinama sa planong mapanligtas ng Diyos. Hindi bilang mga tagalabas, kundi bilang mga kalahok. Diyan pumapasok ang mga Pilipino. Bago pa man pinangalanang Las Islas Filipinas ang kapuluan, ito ay umiiral na, tinitirhan ng mga pamayanang may sariling wika, kultura at espiritual na pananabik. At kahit hindi pa nila narinig noon ang pangalan ni Jesus, nakita na sila ng Diyos. Sinasabi sa atin ng Biblia sa Mga Gawa Kabanata 17, talata 26, mula sa isang tao ay ginawa niya ang lahat ng mga bansa upang tumahan sa buong lupa, at itinakda niya ang kanilang mga takdang panahon sa kasaysayan at ang mga hangganan ng kanilang mga lupain. Ibig sabihin, ang iyong bansa, ang iyong bayan ay hindi isinilang ng aksidente. Ang iyong kasaysayan ay hindi basta nalikha. Ikaw ay nakita, ikaw ay tinatakan, ikaw ay itinakda. Kaya kapag ang mga propeta ay nagsasalita tungkol sa isang bayan mula sa silangan, o kapag ang mga awit ay umaawit ng papuri na bumabangon mula sa malalayong mga isla, ito ay hindi lamang mga makatang talinghaga. Ito ay mga espiritual na paanyaya. Tumatawag ang Diyos ng pagsamba mula sa mga lugar na tila hindi mararating, at ang mga tinig na iyon ay bumabangon ngayon sa simbahan ng mga Pilipino. Hindi pagmamalabis ang sabihing ang Biblia sa Espiritu ay nagsasalita tungkol sa mga Pilipino. Hindi sa pangalang ibinigay ng mga Kastila, hindi sa mga watawat o hangganan, kundi sa espiritual na pagkakakilanlan. Isang bayang mula sa malayo, isang bayang mula sa dagat, isang bayang itinadhana upang luwalhatiin ang Diyos. At marahil ito ang dahilan kung bakit sa makabagong panahon, Buhay na buhay ang simbahan sa Pilipinas, puno ng alab, sabik sa pagsamba at paglilingkod, sapagkat ang kwento ay hindi nagsimula sa kolonisasyon, nagsimula ito sa puso ng Diyos. Ang propesiya ni Isaias at ang ugnayang Pilipino, isa sa pinakamagaganda at pinakamamisteryosong tema sa aklat ni Isaias ay ang pagbanggit sa mga isla at malalayong lupain. Mulit-muli itong lumilitaw, hindi bilang simpleng tula, kundi bilang banal na alingawngaw ng universal na pag-abot ng Diyos. Para sa mananampalatayang Pilipino, ang mga salitang ito ay may espesyal na bigat. Sapagkat kapag sinabi ni Isaias na ang mga isla ay magbibigay ng luwalhati sa Panginoon, mahirap hindi makita ang anino ng Pilipinas sa kanyang pangitain. Sa Isaias Kabanata 24, talata 15, isinulat ng propeta, "Kaya sa silangan ay luwalhatiin ninyo ang Panginoon, sa mga isla ng dagat ang pangalan ng Panginoon, ang Diyos ng Israel." Ang silangan, ang mga isla, ang pagsamba. Ang mga salitang ito ay higit pa sa mga simbolo, isa itong propetikong mapa. Ngayon, isipin mo ang heograpikal na kinalalagyan ng Pilipinas. Mahigit 7,000 mga isla, nakakalat sa karagatang Pasipiko, matatagpuan sa silangang bahagi ng mundo. Ang ugnayan ay hindi lamang makata, ito ay personal. Para sa mga sinaunang Hebreo, ang konsepto ng mga isla ay sumisimbolo sa hiwaga, pagkakahiwalay, mga lugar na lampas sa kilalang mundo. At gayon may sa propesiya ni Isaias, ang mga lugar na iyon ay hindi nakalimutan. Sila ay pinili, tinawag upang sumamba. Hindi ito tungkol sa pambansang pagmamalaki. Ito ay tungkol sa espiritual na tadhana. Ang mga Pilipino, isinilang sa dagat, napapalibutan ng tubig, pinalaki sa ilalim ng silangang kalangitan, ay sumasalamin sa mismong wika na ginamit ni Isaias. At kahit hindi niya kailanman nalaman ang kanilang mga pangalan, alam ito ng Diyos. Alam ng Diyos na darating ang araw na mula sa silangan, mula sa mga isla, ay babangon ang mga tinig ng papuri. At ngayon, ang papuring iyon ay naririnig sa mga simbahan sa buong Maynila, Cebu, Davao, Bohol at higit pa. Mula sa mga bayang nasa kabundukan hanggang sa mga nayon ng mangingisda, ang mga isla ay nagpupuri. Ngunit mas lumalalim pa si Isaias. Sa Isaias Kabanata 42 talata 10, kanyang ipinahayag, "Umawit kayo sa Panginoon ng bagong awit, ang kanyang papuri mula sa mga dulo ng lupa, kayong bumababa sa dagat at lahat ng naroroon, kayo mga isla at lahat ng tumatahan doon."
Ito ay hindi malabong espiritualidad. Ito ay isang tuwirang paanyaya, isang panawagan sa mga isla at sa mga naninirahan doon na umawit, magpuri, ipahayag ang kaluwalhatian ng Panginoon. Ang talatang ito ay umaalingawngaw hindi lamang sa heograpiya ng Pilipinas, kundi sa kaluluwa ng Pilipino, isang bayang umaawit, sumusamba, kumakapit sa pananampalataya na may kagalakan kahit sa gitna ng paghihirap, isang bayang dating malayo, ngunit ngayo'y lumalapit. Hindi ito isang pagkakataon lamang na ang Pilipinas ay naging isa sa mga pinakamasiglang bansang Kristiyano sa buong mundo. Sapagkat ang panawagang ito ay hindi nagsimula sa mga misyonero, nagsimula ito sa propesya. Tinawag na ng Diyos ang mga isla bago pa man dumating ang Ebanghelyo sa kanilang mga baybayin. At nang dumating ito, nakilala ng pusong Pilipino ang tunog, parang himig na naalala mula sa isang panaginip. Kaya kapag nagsalita si Isaias tungkol sa mga isla, hindi natin ito dapat balewalain, dapat tayong makinig. Dapat nating makita ang ating sarili sa pangitaing iyon, hindi sa kayabangan, kundi sa pagkamangha. Sapagkat ang mabanggit sa wika ng propesiya ay hindi upang itaas, kundi upang pagkatiwalaan. Pagkatiwalaan ng papuri, pagkatiwalaan ng patotoo, pagkatiwalaan ng presensya ng Diyos sa isang mundong naghihintay pa ring marinig ang kanyang tinig. At ngayon, ang mga isla ay tumutugon. Ang ginto ng Ophir, isang nakatagong pamana ng Pilipinas. Nagsasalita ang Biblia tungkol sa isang lupaing tinatawag na Ophir, isang mahiwaga at malayong lugar na kilala sa napakalaking kayamanan. Si Haring Solomon, ang pinakamatalinong taong namuno sa Israel, ay nagpadala ng mga barko patungong Ophir upang kumuha ng ginto, mahalagang bato at kakaibang mga materyales upang pagandahin ang templo ng Panginoon. Binanggit ito sa Unang Mga Hari, Kabanata 10, talata 11. Ang mga barko ni Hiram na nagdala ng ginto mula sa Ophir ay nagdala rin ng maraming kahoy na almug at mga mahalagang bato. Ngunit sa loob ng maraming siglo, tinanong ng mga iskolar, saan nga ba matatagpuan ang Ophir? May ilan na naniniwalang nasa Afrika ito, ang iba ay nagsasabing nasa Arabia o India. Ngunit dumarami ang bilang ng mga mananaliksik, kapwa biblikal at makasaysayan na nagsusulong ng mas matapang na teorya na ang Ophir ay maaaring bahagi ng mga isla ng Pilipinas. Bakit?
Ang ebidensya ay higit pa sa kahanga-hanga, ito ay espiritual. Una, inilarawan ng Biblia ang Ophir bilang isang lupain na mararating lamang sa pamamagitan ng dagat. Ang hukbo ni Solomon ay aabutin ng hanggang 3 taon para sa isang paglalayag na nagpapahiwatig na napakalayo nito mula sa Israel. Ang Pilipinas, na matatagpuan sa kalaliman ng karagatang Pasipiko, ay tumutugma sa parehong distansya at direksyon. Pangalawa, matagal nang kilala ang Pilipinas para sa kanyang ginto. Nang unang dumating ang mga Kastila noong ika-16 na siglo, namangha sila sa makikita nilang gintong alahas, pulseras, sinturon, at maging gintong pamigkis na isinusuot ng mga lokal na pinuno. Hindi lang sa minahan natagpuan ang ginto, kundi sa mismong kultura. Hindi ito pagkakataon lamang, ito ay pamana. Maaaring kaya ang gintong minsang nagpalamuti sa templo ni Solomon ay nagmula sa mga islang ngayon ay tinatawag nating Pilipinas. Kung ganon, higit pa ito sa heograpiya. Ito ay patungkol sa layunin. Sapagkat sa Biblia, ang Ophir ay hindi lamang isang lugar, ito ay simbolo ng banal na ambag, isang lupain na nagbibigay, na sumusuporta sa pagsamba, na nagdaragdag ng kagandahan sa bahay ng Diyos. Kung ang Pilipinas nga ay tunay na Ophir, o kahit bahagi lamang ng kung ano ang kinakatawan ng Ophir noon, kung gayon ang mga Pilipino ay may taglay na propetikong pamana ng pagiging bukas palad at sagradong tawag. At nakikita natin iyon ngayon, hindi lamang sa materyal na kayamanan, kundi sa espiritual na yaman. Ang simbahang Pilipino ay kilala sa buong mundo dahil sa pagsamba sa mga misyonero at sa kanilang alab. Ang mga mananampalatayang Pilipino ay naglilingkod sa Diyos sa mga bansa sa Asya, Gitnang Silangan, Europa at Amerika. Tulad noong panahon ni Solomon, ang kung ano ang tinipon mula sa mga isla ay ngayon ibinabalik kay Diyos. Ngunit kailangang maging maingat tayo. Ito ay hindi dahilan para sa karangalan, kundi para sa pagpipino. Hindi natin ito inaangkin upang iangat ang ating sarili, kundi upang mapakumbabang kilalanin na marahil ang mga Pilipino ay palaging bahagi ng plano. Hindi ipinangalan, ngunit kilala. Hindi isinulat sa liham, ngunit nakatatak sa layunin. At marahil iyon ang dahilan kung bakit napakalakas ng pamana na ito. Ang pagiging Ophir ay nangangahulugang malayo, ngunit pinili.
Hindi nakikita, ngunit mahalaga. Malayo sa templo, ngunit magkailanman konektado sa kagandahan at kaluwalhatian nito. At kaya bumabalik ang tanong, kung ang mga Pilipino ay konektado sa Ophir, ano ang iyong alay sa Diyos ngayon? Ano ang iyong isinusumite sa kanyang templo? Hindi sa ginto, kundi sa pagsamba, sa misyon, sa pag-ibig, sa pananampalataya. Sapagkat ang tunay na kayamanan ng Ophir ay hindi kailanman ang ginto mismo, ito ay ang puso sa likod ng handog. Noong dumating ang Ebanghelyo noong taong 1521, isang kahangahangang pangyayari ang naganap sa baybayin ng mga isla ng Pilipinas. Isang Portuges na manlalakbay, si Ferdinand Magellan, na naglalayag sa ilalim ng korona ng Espanya, ay tumapak sa lupang ngayon ay tinatawag na Limasawa. Kasama niya ang mga sundalo at mandaragat, ngunit may dalang mas higit pa sa lahat, ang krus ni Kristo. Noong ika-31 ng Marso ng taong iyon, idinaos ang unang naitalang Kristiyanong misa sa lupain ng Pilipinas. Para sa marami, ito ang simula ng kolonisasyon. Ngunit para sa iba, ito ang katuparan ng propesya, sapagkat ang Ebanghelyo ay sa wakas dumating na sa mga malalayong isla. Ang salita ng Diyos ay nakaabot na sa silangan. Maaring kaya ang sandaling ito ay hindi lamang isang makasaysayang pangyayari, kundi isang espiritual na katuparan. Nagsalita si Isaias tungkol sa mga isla na nagbibigay ng kaluwalhatian sa Diyos. Umawit ang mga awit ng papuring bumabangon mula sa mga dulo ng lupa. At ngayon dito sa Pasipiko, isang binhi ang naitanim, ang binhi ng Ebanghelyo, isang binhing uusbong, hindi lamang bilang relihiyon, kundi bilang paraan ng pamumuhay na hinabi sa puso ng isang bayan. Sa pagdaan ng mga siglo, ang Kristyanismo sa Pilipinas ay malalim na nag-ugat. Nagsimulang ipalaganap ng mga praileng Kastila ang salita. Naitayo ang mga simbahan, isinalin ang mga kasulatan. At gayunpaman, may nangyaring hindi inaasahan, hindi nanatiling banyaga ang pananampalataya. Ginawa itong sariling ari-arian ng mga Pilipino. Tinanggap nila ang Ebanghelyo hindi bilang sapilitang utos, kundi bilang paghahayag. Sa mga awitin, sa mga panalangin, sa kanilang pagdiriwang at dalamhati, si Kristo ay naging buhay na presensya. Ang pananampalataya ay hindi na banyagang sistema, naging pagkakakilanlan ito. At dito nagiging buhay ang propesya. Sa Isaias Kabanata 42, talata 4 sinasabi, sa kanyang katuruan ay ilalagay ng mga isla ang kanilang pag-asa. Ang Pilipinas ay hindi lamang tumanggap ng pag-asa, kanilang iningatan ito, pinagyaman at ipinasa mula sa salinlahi hanggang salinlahi. Ito ang dahilan kung bakit ngayon, higit sa 90% ng mga Pilipino ay nagpapahayag ng pananampalataya kay Kristo. Ito ang dahilan kung bakit umaapaw ang mga simbahan linggo, kung bakit naglilingkod ang mga Pilipinong misyonero sa mga bansang hindi pa naririnig ng marami, kung bakit ang pagsamba sa Pilipinas ay may lakas at lambing sapagkat ito ay isinilang mula sa malalim na uhaw at nag-ugat sa isang propetikong tawag. Kahit sa gitna ng pagdurusa, ang pananampalatayang iyon ay nanatili. Sa gitna ng kolonisasyon, digmaan, sakuna at kahirapan, patuloy na itinataas ng espiritu ng Pilipino ang tinig nito sa langit, sapagkat ang tawag ay hindi pampulitika. Ito ay espiritual. At ngayon, ang mga isla ay hindi na lamang tumatanggap ng salita, kanila na rin itong ipinapadala. Ang mga Kristiyanong Pilipino ay naging mga sugo sa mga bansa. Mga nurse, guro, manggagawa, pastor, naglilingkod sa bawat sulok ng mundo. Mula sa kabundukan ng Mindoro hanggang sa mga kalye ng Milan, mula Davao hanggang Dubai, ang papuring nakita ni Isaias ay bumabangon. At sa bagay na iyan, nakikita natin ang kabuuan ng bilog. Ang ebanghelyong minsang dumating sakay ng barko ay ngayon dala na ng puso. Ang mga isla na minsang naghintay ay ngayoy nagpapahayag. Ang mga taong tinawag na malayo ay ngayoy malalim na kasangkot sa pandaigdigang misyon ng Diyos. At kaya, itanong mo sa iyong sarili, ano ang kahulugan ng maging bahagi ng isang bayang ang kwento ay nagsimula sa propesiya na mulaklak sa pamamagitan ng pananampalataya at ngayoy nagpapatuloy sa misyon? Sapagkat kung ang ebanghelyo ay nakaabot sa iyo, ito rin ay inilaan upang dumaloy mula sa iyo. Hindi ka lamang tagasampalataya, ikaw ay tagapagdala ng liwanag, isang katuparan ng mga salitang binigkas libu-libong taon na ang nakalipas. Ikaw ang buhay na alingawngaw ng pangitain ni Isaias. Ikaw ay bahagi ng propesiya. Ito ay hindi lamang kwento ng isang bansa, ito ay kwento mo. Ang mga propesiya ni Isaias ay hindi kailanman nilayon na ikulong sa panahon. Ito ay mga buhay na salita, mga bulong mula sa langit na dumaraan sa bawat henerasyon, naghihintay ng mga pusong may tapang na maniwala. At ngayon, narito ka, nakikinig sa mismong at nararamdaman mong ito'y nabubuhay. Hindi ka isinilang ng aksidente. Isinilang ka sa isang lupain na nakita na ng Diyos bago pa man naisulat ang pangalan nito sa mapa. Ikaw ay bahagi ng bayang itinuro ni Isaias nang kanyang sinabi ang tungkol sa mga isla na mag-aalay ng papuri, tungkol sa malalayong lupain na babangon sa pagsamba. Ikaw ang tugon sa panawagang iyon. Maging ikaw man ay isang magsasaka sa Visayas, isang estudyante sa Quezon City, isang manggagawa sa Gitnang Silangan, o isang inang nananalangin para sa kanyang mga anak sa isang baybaying tahanan, ikaw ay bahagi ng propesiya at ngayong alam mo na, may pagpipilian ka. Mabubuhay ka ba bilang isang tinawag? Babangon ka ba araw-araw na may kamalayang ang iyong tinig ay mahalaga sa langit? Sasamba ka ba bilang isang taong nakita ng Diyos, pinili ng Diyos, isinugo ng Diyos? Sapagkat dumating na ang panahon para ang mga isla ay hindi lamang tumanggap, kundi magliwanag. Hindi pa tapos ang Diyos sa bayang Pilipino. Siya ay bumubuo ng isang henerasyon na may pusong gaya ng apoy at mga tinig na gaya ng mga ilog. Isang henerasyon na kilala ang kanilang kwento, na lumalakad ng may mapagpakumbabang tapang, na tumutugon sa pangitain ni Isaias, hindi lamang sa paniniwala, kundi sa gawa. Ito ang iyong panahon. Hindi mo kailangan ng pulpito, hindi mo kailangan ng titulo. Ang kailangan mo lamang ay pusong handang magpagamit at pananampalatayang nagsasabing, "Narito ako, Panginoon, gamitin mo ako." Sapagkat ang propesya ay hindi natatapos hangga't walang taong nabubuhay dito, at marahil ang taong iyon ay ikaw. Kaya na ngayon, nakikita larawan. Maaring hindi binanggit ng Biblia ang Pilipinas sa pangalan, ngunit ipinapahayag nito ang espiritu nito. Isang bayang mula sa malayo, isang lupain ng mga isla, isang bansang hindi itinadhana para sa kawalan, kundi para sa pagsamba. Nakita ito ni Isaias, inabot ito ni Solomon, dumating dito ang Ebanghelyo, at ngayon ikaw ay nabubuhay dito. Ikaw ay bahagi ng isang lahing pinili, tinawag hindi lamang upang maniwala, kundi upang magliwanag, upang dalhin ang salita sa iba, upang ang iyong pagsamba ay umakyat mula sa iyong isla patungong langit.
Ang Pilipinas ay hindi nakalimutan. Ikaw ay hindi nakalimutan. Mula pa sa simula ng panahon, isinulat na ng Diyos ang iyong pangalan sa kanyang kwento, hindi sa tinta kundi sa apoy. Kaya ito ang paanyaya sa iyo, mabuhay bilang isang taong nakita ng Diyos. Magsalita bilang isang tagapagdala ng propesiya. Magmahal bilang isang pinili. At ibahagi ang mensaheng ito sa iba, sapagkat marami pang tinig ang kailangang magising. Maging bahagi tayo ng henerasyong tumutupad ng nasusulat. Itaas natin ang ating tinig mula sa mga isla at ipahayag ang katotohanan. Tayo ay sa Panginoon. Kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyong puso, ibahagi ito. Maging isang tinig mula sa Pilipinas patungo sa mundo. Mag-subscribe at sumama sa paglalakbay na ito ng pananampalataya, pagkakakilanlan at pagtawag. At sabihin mo sa amin sa mga komento, aling bahagi ng mensaheng ito ang pinakatumimo sa iyong espiritu ngayon. Pagpalain ka nawa ng Panginoon at ingatan ka. Nawa'y lumiwanag ang kanyang ilaw sa iyong isla, sa iyong pamilya at sa iyong puso. At huwag mong kalilimutan, matagal ka nang nakita ng Diyos bago mo pa siya nakita. Ngayon bumangon ka, mananampalatayang Pilipino. Nabubuhay sa iyo ang propesya.